May tanong ako sa iyo. Sa mga oras na pinakamalungkot ka, naiisip mo ba nasaan ang Diyos? Bakit sa mga panahon ng lungkot at sakit, tila wala siya? Pero paano kung sa mga sandaling iyon, hindi ka iniwan, kundi pinasan ka niya? May panahon sa ating buhay na bigo tayo makilala ang presensya ng Diyos. Ngunit tandaan na ang Diyos ay nasa lahat ng dako, bawat oras at kasama nating lahat. Mahal niya tayong lahat ng pantay-pantay at laging nandyan para sa atin. Kahit sa mga panahon na tayo ay nahihirapan at malungkot, lahat tayo ay dumaranas ng mahirap at mahihirap na sitwasyon at pakiramdam natin tayo ay nag-iisa. Gayunpaman, kapag nagbabalik tanaw tayo sa mga mahihirap na panahon, ay madalas nating makikita ang kamay ng Diyos sa paglutas ng problemang iyon. Hindi natin ito namalayan sa sandaling ito, ngunit sa pagbabalik tanaw ay makikita natin kung saan ginabayan niya tayo, kung paano niya tayo tinulungan upang ating malampasan ang ating pinagdadaanan pasanin sa buhay. Siya ay tumutulong upang mabawasan ang iyong hirap at lungkot kahit na hindi mo siya nakikita at tinutulungan ka ng personal. Ngunit ang panloob na lakas at tapang ay bigay ng Diyos upang harapin ang mahihirap na sitwasyon. Ang katotohanan ay lahat tayo ay dumadaan sa mga ups and downs sa ating buhay, ngunit hindi niya tayo pinabayaang mag-isa sa mundong ito. Minsan, lumalakad ang Diyos sa tabi natin at minsan kailangan niya tayong pasanin. Ang totoo ay kasama mo siya sa lahat ng panahon kahit na malungkot ka. Gayunpaman, sa halip na lumakad sa tabi mo, pinasan ka niya. Naway magbigay ito sa inyo ng inspirasyon. Isa ito sa pinakamagandang tula na naisulat tungkol sa pag-ibig ng Diyos sa atin. Ito ang kwento ng mga yapak sa buhangin. Siguro, narinig mo na ito ng maraming beses pero alam mo ba ang tunay na mensahe nito? Isang gabi, nanaginip ako sa aking panaginip habang nagdadasal ako sa dalampasigan kasama ang aking Panginoon. Sa kabila ng madilim na kalangitan ay sumilay ang mga eksena sa aking buhay. Sa bawat eksena, napansin ko ang dalawang hanay ng mga bakas ng paa sa buhangin, isa sa akin at isa sa aking Panginoon. Noong lumitaw sa harapan ko ang huling kaganapan ng aking buhay, muli kong tiningnan ang mga bakas ng mga paang nasa buhanginan. Napansin ko na maraming ulit sa kahabaan ng daanan ng aking buhay na mayroon lamang isang hanay ng mga yapak.
Napansin ko na nangyari ito sa pinakamabababa at pinakamalulungkot na mga panahon sa aking buhay. Talagang ikinabahala ko ito. Kaya tinanong ko ito sa Panginoon. Panginoon, sinabi mo noong nagpasya akong sumunod sa iyo, sasamahan mo ako sa lahat ng pagkakataon. Ngunit napansin ko na sa pinakamalungkot at pinakamahirap na panahon ng aking buhay, mayroon lamang isang hanay ng mga yapak sa buhangin. Hindi ko maunawaan kung bakit. Sa panahon kung kailangan kita, iniwan mo ako, bulong niya, mahal kong anak, mahal kita, at hinding-hindi kita iiwan, hindi kailanman, sa panahon ng iyong mga pighati at pagsubok. Kapag nakita mo lamang ang isang hanay ng mga yapak ng paa, ito ang panahong pinapasan kita. Ito ay nagpapaalala sa atin na kapag kailangan natin ng tulong, pinapasan tayo ng Diyos tulad ng pagkarga ng isang ama sa kanyang anak. Hindi niya tayo pinababayaan. Sa bawat luha may yakap, sa bawat bigat may lakas. Sa bawat isa sa atin may mga panahon ng lungkot, hirap at pag-iisa. Akala natin tayo lang, pero ang totoo, kasama natin ang Diyos sa bawat hakbang. Ang pag-ibig ng Diyos ay tahimik minsan pero lagi nararamdaman kung bubuksan natin ang ating puso. God bless you all.